Yun, good morning mga ka-idol. Yun, may gagawin tayo. Magpalit tayo ng CV joint. Yan, ang issue nito ay pag lumiliko, tumutunog. Yan, natanggal na natin yung pinaka bahay niya ng velocity. Kaya may naiwan yan. Ang gamit natin ngayon ay pangtanggal ay pako. Numero 1. Yan, ipopako lang natin dyan. Yan, ipapako lang natin mga ka-idol. Yan. Yan, pinapako natin, binabaon na natin kasi yun, tiyagaan lang talaga yan mga idol. Kasi tatalsik yan pag pumipitik. Yan, kita mo na tumalsik siya. Ulitin lang natin. So ipukpok mo lang. Yan, ipukpok mo lang, ipako mo lang yung dyan na numero 1 na pako. Yan. Yan, pinapako na natin. Yan. Yan, dalawa na tayo, kailangan apat yan. Pantay-pantay yan para mabaon yung lock. May lock kasi yan, pinupukpok para bumaon. Yan. Yan. Kaso matyaga lang talaga idol, di pwedeng ano yan kasi tatalsik yung pako pag nagbaon ka. Pero makuha siya tiyaga yan eh. Pangatlo na. Yan mga ka-idol, nabaon na naman tayong pako. Yan, tiyagaan lang na idol kasi tumatalsik nga siya. Pero oh, ayan. Yan, testingin natin. Testingin natin tanggal. Oh, wala, ayaw matanggal. Take 2 tayo. Yan, try ulit natin. Yan, try ulit yan. Nakabaon na po tayo. Yan, oh. Nakabaon na. Testingin natin ulit. Tanga, take 2. Take 2. Wag, wag, kita mo idol, tanggal kaagad. Ganun lang kadali idol magtanggal ng naiwan na velocity. Yan, tanggal na. Ganun kasimple oh. Buo pa yung lock. Yan, hindi kailangan pa natin ano yan. Yan oh, linisin. Yan oh, linis na natin. Yan oh, okay. Yan, antay lang tayo mga ka-idol, okay na. Yan, antay tayong pisa. Pakita ko paano magkabit. Yan mga ka-idol. Kita natin yung paano naman magkabit. Yan oh. Nandiyan na yung CV joint. Tawag yan, CV joint. Yan. Yan. Yan, ibaon mo, lagyan mo natin sa loob ng grasa. Yan, baon na natin ng grasa sa loob. Pero lagyan mo natin ng nut yung dulo kasi iuntog natin yan para bumaon yung velocity. Yan, lalagyan natin ng grasa sa loob. Yan. Yan mga ka-idol. Kukunin na yung grasa. Yan o, ibabaon natin sa loob yan. Tulak sa loob. Yo, yan o, kita lumabas yung grasa. Yan, tapos dagdagan pa rin natin ng grasa mga ka-idol yan. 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 Tapos ngayon, dukutin mo sa ilalim para umakyat yung grasa. Yan. Dudukutin natin sa ilalim yan para papasok yung grasa sa mga bulitas. Yan o. Dinudukot na natin yan o. Yan, nilagyan natin ng butas. Tapos para yan o, dinudukot natin yan para umakyat yung grasa. Papasok sa lahat ng butas dyan sa loob. Yan. Yan. Okay na kayo, ilapag muna natin. Yan, ilapag muna natin tapos kuha tayo ng basahan. Yan.
Yan, kuha tayo basahan. Tapos siyempre ilagay muna natin yung bolts. Yan, lock muna. Yan, ilagay muna yung lock sa loob. Yan. Ilagay natin yung lock sa loob. Yan, ilagay natin yung lock na mali. Nauna, yun na dapat yung lock. Yan. <clears throat> Para hindi na tayo magtanggal-tanggal pa. Yan, una natin yung lock, yung maliit. Yan, iluna natin. Tsaka ilagay yung bolts. Yun, oh. Yan, ilagay natin yung bolts. Tsaka ipasok natin. Kailangan sungkitin natin yung lock para mabaon siya. Para pag pinukpok natin, diretso-diretso na siya papasok. Yan. Yan, ito yung mga idol, oh. Tutusukin natin yung lock. Yan, pag natusok na, bumaon na, okay na yan. Kabilaan, titingnan yung baon na. Yan, siyempre, iuuntog natin yan. Tingnan mo mga idol, oh. Oh, ayusin ko lang kamera para makita nyo kung paano ko gagawin. Yan, yan. Yan, kita nyo, iuntog ko lang yan. Pak! Pak! Okay, kita mga idol. Yan, ilagay natin yung lock. Yan. Ilagay natin yung bolts. Dagdagan pa tayo ng grasa yan mga ka-idol. Para goods talaga. Maraming grasa sa loob. Hindi mas, basta hindi lang mapunit yung bolts. Hindi basta-basta masira yan. Pag napunit ang bolts yun, nasisira. Yan mga ka-idol, oh. Waiting lang tayo. Yan. Yan. Lalagyan natin ng grasa. Yan. Hindi natin na mapakita. Nilagyan natin ng grasa yan. Yan. Hindi natin napakita idol. Nilagyan natin ng grasa sa loob yan. Yan, gamitin natin yung vice grip. Yan, para mahatak natin mabuti yung lock. Para hindi makapasukan ng tubig. Yan. Yan ang idol, oh. Iniipit na ng vice grip natin. Yan, oh. Iniipit. Ganun lang kadali idol. Ganun lang kasimple. Kailangan kukunin ko lang yung clearance para maipit talaga. Tapos apakan ko ngayon, hilain ko ngayon. Pag nahila na, tusukin ko ng flat screw para talagang higpit na higpit. Up, up, di ba? Tutupiin mo ngayon. Tapos pag natupi, tanggalin mo yung vice grip, pukpukin mo ngayon para lalapat. Yan, pukpukin mo ngayon. Yan, tapos ikabit yung lock. Yan, ano yung lock? Yan, okay, yung lock, eh. May lock yan siya. Ngayon, no, na-lock na siya. Ngayon, putulin naman natin. Ipitin ulit yung vice grip. Yan. Tapos, kuha tayong long nose or cutter, pliers, kahit ano basta ba may pang-ipit siya para hindi siya magalaw. O, di mo. Oh. Oh, yan. Ganun lang idol. Bilis, di ba? Tapos ngayon, siyempre, sa kabila naman, ganun din gagawin. Ipitin ng vice grip, hilain. Yan, pag hinila, tsaka i-lock. Yan. Yun ang gagawin lang yan. Kasimple idol. Yan, ikakabit natin yan pagkatapos. Ganun lang din. Ulitin, i-lock mo. Tapos pagkatapos na lock, oh, putulin na yung tira, yung sobra, yung excess niya. Yan, tapos ipitin mo ng long nose. Yan, tapos ikutin mo lang, putol na kaagad. Tapos siyempre pupukin mo para safety kaya matalim yan. Tanggalin yung nut.
Tapos ikakabit na natin. Yan, oh. Yan, ikakabit na natin. Okay, idol. Tapos ikabit natin yung tri-joint. Yan ang tri-joint niya. Ikabit na natin. Yan. Tapos kabit yung lock. Yan, pukpukin ng flat screw para bumaon. Yan mga idol. Yan. Siyempre ikakabit natin. Pakita ko sa atin kung paano natin ikakabit. Pakita natin.
Ganitong guma na pala.
Yan, napapasok sa loob.
Sa likod, likod ba pala? Ito?
Yan, papasok sa loob. Yan.
Doon sa ano, sa...
Yun naman pasok tri-joint. Tapos saka ipasok yung dito sa bearing yung kanyang CV joint.
Ha?
Yan o. Lumabas na.
Pinto?
So, pag lumabas na, saka naman ipasok doon sa axle yung kanyang tri-joint.
Ay, hindi doon sa likod?
Yan. Napasok na. Eh, siyempre, ikabit na natin yung sa shock. Yan. Pag nakabit na yung sa shock, yan, nakabit na. Yun. Yun, okay. Yan. Siyempre, ikabit natin yung mga nut. Yan. Yan, nakabit na natin yung nut. Yan, kumpletuhin na natin mga idol. Yan, medyo naharangan natin yung kamera. Kasi seryoso tayo masyado dyan. Yan o. Seryoso masyado tayo. Yan eh. Tinutulak na, kinabit na yung bolts doon sa axle. Yan o. Tapos gagamitan natin ng impact yan mga idol. Yan, i-impact na natin yung bolt ng shock. Yan. Para mabilis ang ano, <clears throat> mabilis yung
Lan, yung hintayin ko pala, no?
pagkabit. Yan. Tapos siyempre, huwag ka masyadong tiwala sa impact.
Hindi na. Ayun, sobrang ano, pamerinda lang tayo.
Gamit, manu-manuhin mo pa rin para matesting mo kung mahigpit talaga pagagawa yun. Oh. Manu-manuhin mo yan. Gamitan mo para handle. Yan o. Okay, higpit nga. Siyempre, pagkatapos higpit, ilagay natin yung nut ng CV joint. Yan. Ilagay natin yung nut. Siyempre, hinanap natin yung nut na iwan. Okay, kaya pupunta natin. Tapos higpitan na natin yan, ka-idol. Yan. Kailangan higpitan natin mabuti. O, di ba? Tapos gamitan ng 32. Yan. Heavy duty na sakit. Malaki. Malaki yan. Heavy duty yan. Ano, yan o.
Ay, ikotin mo manibela.
Tapos gamitan natin ng kontra. Lalakasuhan natin sa may kaliper para hindi iikot. Yan. Ay, brake pad pa pala yan, idol. Tinanggal ko ulit kasi brake pad pala yan. May brake pad pa yan, idol. Kakabit pa yan. Tatanggalin ko pa ulit yan kasi yung brake pad. Hindi ko pa nakabitan yung brake pad yan. Yan. Maalala ko yan. Brake pad pala palitin. Yan o.
Yan mga ka-idol. So tapos na siguro ko nagpalit ng brake pad yan, kaya hinigpitan ko na. Yan. Kaya hinigpitan ko na mga ka-idol. Yan. Hinigpitan ko na. Tapos pukpukan ko pa yan. Tapos na pala magpalit ng brake pad. Yan, tapos na.